Narito ang mga sikat na mag-asawa na nag-e-expect ng babies ngayong 2023. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Couples na Expecting Babies ngayong 2023. Alfred and Yasmin Vargas. Noong July 8, 2023, masayang ibinalita ni Alfred Vargas sa isang Instagram post na ang kanyang asawang si Yasmin Vargas ay 13 weeks pregnant na sa kanilang ika-apat na anak. Tuwang-tuwang nagpost si Alfred ng larawan ng kanyang asawa na proud na ipinapakita ang kanyang baby bump. Sa isang taos-pusong mensahe, pinuri niya ang tapang ng kanyang asawa habang nagsisimula sila sa kanilang ika-apat na pagbubuntis na magkasama. Samantala, ibinahagi ni Yasmin sa social media ang kanyang mapanghamong paglalakbay bilang isang pregnant mom. Mayroon na silang tatlong anak ni Alfred, sina Alexandra, Ariana at Cristiano. Si Cristiano ay isinilang na premature noong January 2019. Sa isang mahabang post sa Instagram, inamin ni Yasmin na ang kanyang pagbubuntis ngayon ay mas nakakapagod sa pisikal, emosyonal at mental. Ang Filipina-Italian mom ay may kaso ng hyperemesis gravidarum. Ayon sa isang medical website, ang hyperemesis gravidarum ay ang medical term para sa severe nausea and vomiting sa panahon ng pagbubuntis. Ang mga sintomas nito ay maaaring maging sobrang hindi komportable. Sa kabila ng kanyang pinagdaraanan, nananatili si Yasmin may positibong pananaw na ang lahat ay magiging maayos. Sinabi rin niya sa caption na napapagod na siya pero mahal na mahal nila ito, kaya lahat ay gagawin nila para sa ipinagbubuntis niya ngayon. Valerie Concepcion and Francis Sunga. 3 taon matapos ang kasal nila, inanunsyo ng Seed of Love actress na si Valerie Concepcion noong May 13, 2023 na sila ng asawang si Francis Sunga ay soon-to-be parents na. Sina Valerie at Francis ay parehong may anak sa dati nilang karelasyon. Si Heather Fiona ay anak ni Valerie sa ex-boyfriend na si Jeremy Carag, habang ang anak na babae naman ni Francis ay nakabase ngayon sa Guam. Noong June 17, 2023, nagbahagi ang celebrity mom ng isang video clip ng kanilang creative at unique gender reveal event sa kanyang Instagram account. Makikita sa video na sina Valerie at Francis ay parehong blindfolded at nakasuot ng white shirts sa isang photo studio habang magkahawak ang kanilang mga kamay. Maya-maya, may isang babae ang lumapit sa kanila at naglagay ng asul na pintura sa kanilang mga kamay. Pagkatapos ay ikinalat nilang dalawa ang pintura sa mukha at t-shirts ng isa't isa. Hindi nga maitago ng dalawa ang kanilang kasiyahan nang malaman nilang baby boy ang kanilang magiging anak. Sa comment section, nakatanggap sina Valerie at Francis ng congratulatory messages mula sa netizens at celebrities. At noon namang September 4, 2023, in-upload ni Valerie ang kanyang mga larawan na kuha mula sa kanyang maternity photoshoot. Sa unang set, eleganteng-elegante si Valerie sa suot na black long sleeves maxi dress with cutout na nagpakita rin sa kanyang likod at baby bump.
May mga larawan rin si Valerie na nakaupo suot ang isang cream-colored shirt naka-unbutton para i-show off ang kanyang baby bump. Caption niya sa post, "Entering the home stretch of this beautiful journey as we eagerly wait our little one's arrival in just 10 short weeks." Na nilakipan niya ng pregnant woman, baby at blue hearts emojis. Sa pangalawang set ng mga larawan naman ay makikita ang mesmerizing beauty ni Valerie suot ang isang cream-colored cover-up na nagbibigay ng isang mala-ethereal feels. Ito rin ay may isang playful concept sa tulong ng wind effect na ginamit sa photoshoot. Caption ni Valerie sa post, "Cherishing the glow of motherhood," kalakip ang sparkles emoji. Ang kanyang maternity shoot ay sinalubong ng pagmamahal mula sa maraming tao, kabilang na mga kapwa celebrity moms. Pauleen Luna and Vic Sotto. Nagsimula ang haka-haka na di umano'y buntis si Pauleen Luna nang hindi siya dumalo sa kasal ni Kathleen Hermosa sa Cebu na ginanap noong June 2023. Tanging si Pauleen lang ang wala doon dahil dumalo naman ang mag-ama niyang si Vic Sotto at Tali Sotto. Samantala noong July 1, 2023, sa pagbabalik noontime show ng iconic TV host na sina Tito Vic and Joey ay nag-iwan ng malaking palaisipan sa netizens ang pagtawag ng buntis ni Joey kay Pauleen. Sa isang segment ng kanilang programang EAT, inimbitahan ng mga co-host ng TVJ ang mga pamilya nilang nasa studio. Dito na tinawag ni Joey si Pauleen na buntis nang umakyat ito sa stage. At noon ngang July 29, 2023, opisyal ngang inanunsyo ni Pauleen na magiging family of four na sila dahil sa pangalawang pagkakataon, ipinagbubuntis niya ang anak nila ni Vic. Ibinahagi nila ang magandang balita sa pamamagitan ng pagpo-post ni Pauleen ng video sa kanyang Instagram account. Sa naturang video, makikita ang kanilang panganay na anak na si Tali na masayang masaya habang naglalaro ng mga balloons na mayroong nakasulat na Big Sister na nagpapahiwatig ng kanilang pamilya ay lumalaki na. Nilakipan din niya ang post ng caption na "Someone's excited to be." Bumahanga ng congratulatory messages at warm wishes mula sa mga kaibigan at kasamahan nila sa showbiz. Pati na rin ang mga kapamilya ng mag-asawa na Vic at Pauleen sa nalalapit na pagdating ng kanilang baby number 2. Noong August 9, ibinahagi ni Pauleen ang isang Instagram reel na nagpapakita ng precious moments mula sa gender reveal party na inorganisa ni Danica Sotto at Joy Sotto. Makikita sa video ang playful encounter sa pagitan ng isang boy mascot at isang girl mascot na sumisimbolo sa gender ng baby ni Pauleen. Pagkatapos ng friendly competition ng dalawang mascots, nagwagi ang girl mascot at kasunod nito ay ang pagsambulat ng pink confettis mula sa mga poppers, hudyat na magandang balita na babae, ang baby number 2 ni na Pauleen at Vic. Ito lang September 29, 2023 ay nagbigay ng update si Pauleen sa kanyang pregnancy journey sa pamamagitan ng Instagram post kung saan nakasuot siya ng athleisure at ibinahagi na nasa 21st week of 5th month na siya ng kanyang pagbubuntis.
Margaret Hall and Phil Younghusband. Kapanapanabik na balita ang bumungad sa Younghusband household habang sabik nilang inaabangan ang pagdating ng kanilang pinakabagong miyembro ng pamilya. Noong August 29, 2023, ibinahagi ng football star na si Phil Younghusband sa kanyang Instagram account ang balitang pagbubuntis sa kanyang asawang si Margaret Hall sa kanilang pangalawang anak. Caption niya sa nasabing post, "Soon to be a family of four," na nilikipan niya ng sparkles emoji. Sinabi rin ni Phil sa caption na grateful, blessed, excited, and beyond happy siya at ng kanyang pamilya na ibahagi na babae ang gender ng kanilang magiging anak. Kalakip na kanyang post ay tatlong larawan na nagpapakita ng masayang okasyon. Ang unang larawan ay nagpakita ng isang side profile ni Margaret na kinakandong ang kanyang baby bump gamit ang kanyang kaliwang kamay. Sumunod ay isang larawan ng kanilang pamilya na kuha sa harap ng isang makulay na hardin. Makikita sa larawan ang panganay na anak na mag-asawa na si Phil James Younghusband na nasa gitna nila nakaunat ang mga braso, hawak ang bawat kamay nina Phil at Margaret. Ipinakita ni Phil ang kanyang timeless charm suot ang white ensemble na polo shirt and short na pinaresa ng khaki loafers. Samantala, glowing si Margaret suot ang isang hot pink maxi dress with puffed sleeves and square neckline. Sa pangatlong larawan naman ay makikita si Phil James na namimitas ng mga pink na bulaklak para sa kanyang ina, habang nasa tabi nila ang isang basket na puno ng mga bulaklak. Angelica Alita and Jolo Revilla. Noong August 2023, excited ay binalita ng actor-politician na si Jolo Revilla ang magandang balita sa kanyang social media account na buntis ang kanyang beauty queen wife na si Angelica Alita. Sa pamamagitan ng Instagram, nagbahagi siya ng mga larawan ng sonogram ng kanilang baby at isinulat niya sa caption na, "In God's perfect time, today we announce our greatest blessing for Angel's birthday, we are having a baby." Sinabi rin ni Jolo sa caption na matagal-tagal na rin nilang hinintay at ipinagdasal ni Angelica ang pagdadalang tao nito at pagkatapos nga ng 4 na taong pagmamahalan nila ay sa wakas nagbunga na ito. Nagpapasalamat din sila sa mga taong nagdasal din para sa kanila. Ilang linggo lang matapos inanunsyo ang kanilang pagbubuntis ng kanilang panganay ay tuwang-tuwa sila nang ini-reveal nila sa isang intimate party na ina-expect nilang anak ang isang baby girl. Nagsagawa ng gender reveal party ang mag-asawang Jolo at Angelica na dinaluhan ng kanilang pamilya at malalapit na kaibigan na makikita sa isang video sa Instagram account ni Jolo noong August 1, 2023. Kabilang ang mga magulang ni Jolo na sina Bong Revilla at Lani Mercado sa mga dumalo sa kaganapan. Aicelle Santos and Mark Zambrano. Ang kapuso singer na si Aicelle Santos at asawang si former reporter Mark Zambrano ay expecting ng kanilang baby number 2 ngayong 2023. Inanunsyo ng mag-asawa ang magandang balita sa isang Instagram reel noong June 29, 2023. Sa reel na may caption na "Eto na nga, watch until the end," unang inanunsyo ng mag-asawa sa kanilang mga followers na gagawa na sila ng podcast sa lalong madaling panahon, bagay na matagal na nilang gustong gawin ngunit kailangan isantabi dahil sa kanilang trabaho at pagpapalaki sa kanilang panganay na anak na si Sandrine. Pagkatapos ng announcement ay tumayo si Aicelle para ipakita ang kanyang lumalaking baby bump na nagpapatunay na on the way na siya para sa kanilang pangalawang anak. Luane Dy and Carlo Gonzalez. Sa GMA Gala 2023 na ginanap sa Majestic Marriott Grand Ballroom noong July 22, 2023, ibinunyag nina Luane Dy at Carlo Gonzalez na paparating na ang kanilang baby number 2. Naglakad ang mag-asawa sa red carpet ng nasabing event, suot ng kanilang gala outfit na black and white tuxedo and orange tinted glasses kay Carlo, habang si Luane naman ay nakasuot ng white long sleeve dress with deep V neckline na buong pagmamalaki na ipinakita ang kanyang baby bump. Sa isang Instagram post, ibinahagi ni Carlo ang larawan nila ng kanyang asawa na suot ang kanilang eleganteng formal na kasuotan para sa GMA Gala 2023 at ang baby bump ni Luane. Caption niya sa post, "Awesome threesome, #GMAGala2023." Ilang showbiz personalities din ang nagpadala ng kanilang congratulatory messages para kina Carlo at Luane sa comment section.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!